Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. No, sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang mga pwede nating magawa, no? Uh, while nagtatrabaho tayo, and then alam natin, no, kung nagtatrabaho tayo, hindi natin alam kung ang company that we are working, private, for example, ay magsasara or magle-lay off ng tao. So ang topic natin today, paano po tayo uh, makasurvive, no? Kung ma-lay off tayo sa trabaho or ma-terminate tayo sa trabaho. Uh, kung bago lang kayo sa channel ko, uh, welcome po kayo. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Philippines, no? Uh, nandito ako ngayon guys sa Don Salvador Benedicto. Meron kaming vacation with my family, no? So ang ganda ng lugar, no? So tips ko lang guys, no? Uh, base po ito sa aking karanasan, paano tayo makapag-sur- makasurvive kung mawalan tayo ng trabaho. Okay? Mawalan means na-terminate tayo, nag-lay off sila or nagsara ang, com- ang company. Kung sa private, no? Or sa government din, no? Kung ma-lay off, kung wala ng project, et cetera. No? Kung hindi tayo permanent empleyado. Una-una guys, habang nagtatrabaho tayo guys, ugaliin na mag-save ng pera. Now, tanong, magkano ba ang dapat nating isi-save na pera habang nagtatrabaho tayo, may income tayo? Depende sa inyo yon. Pero sa akin, siguro mga around thirty percent or twenty percent ng monthly income nyo, isi-save nyo, itatabi nyo. Kasi hindi natin alam guys, no? Uh, any moment, ang company magsara or nagka, ano ang ating huhugutin na pera, no, panggastos during the time na wala tayong trabaho. Napakahirap guys na walang trabaho kasi mapipilitan po kayong umutang. Karamihan ng inuutangan mo may interest pa. At kung mga basic needs natin, pagkain, bayad sa kuryente, tubig, internet, at kung nagrerenta tayo ng bahay, uh, malaking problema. So una-una, mag-save po ng money, no? Mag-save, magtabi ng pera once while nagtatrabaho kayo. Okay? Ikalawa, kung feeling nyo ang company ay nalulugi or plano magbawas ng tao, hindi ka pa na, na ano na paalis sa trabaho, feeling mo baka ikaw nang susunod na i-lay off or i-terminate or pinalayas ka, no, ng ng company, kahit may kasalanan ka or wala kang kasalanan, maghanap-hanap ka na ng trabaho in advance. Huwag mo nang hintayin na mawalan ka ng trabaho. Okay? Alam ko hindi madali maghanap ng trabaho sa ngayon guys kasi marami din taong walang trabaho, especially dito sa Pilipinas. Pero sa ngayon guys, hindi naman mahirap maghanap ng trabaho eh. Why? With the use of social media, may mga groups dyan na job opening, Bacolod Jobs, Manila Jobs, online jobs, or freelancing jobs. Pwede kayo makapag-apply online. Mag-submit ng inyong C V or curriculum vitae or, uh, resume. Uh, apply na nag-apply. The many applications that you send, the more chance of makakita kayo ng trabaho. Hindi naman guarantee, pero it takes a while, no, na makapaghanap kayo ng trabaho. Okay? Yun po ang ikalawang tip ko. Dapat may trabaho ka or bago ka lang na-terminate, hanap agad ng trabaho. Huwag kang magsabi na magpahinga muna ako. Mali yon. Kasi araw-araw ay gumagastos ka sa pagkain, kuryente, et cetera, no? Dapat aggressive po tayo mag-apply ng trabaho. Yun po ang tip number two. Number three, no? Ah, i-improve nyo guys, no, ang inyong skills, no? For example, more ka sa, ah, typing or data encoding. Dapat pag-aralan mo ano bang pwede kong madagdag na skills. Ah, use of Photoshop, for example, natuto ka gumamit ng Photoshop, mag, ah, graphics design, or virtual assistant, mga ganun guys, no? Creating new skills, and then pwede mo yung ma-market paghanap ng trabaho or freelancing job online or sa mga company. Okay? Kasi guys, kung ganun lang ang skills mo, data encoding, and then hindi mo ma-improve, paano ka maging competitive compared sa ibang applicants kung naghahanap ka ng trabaho? Number four, para makasurvive tayo kung ma-lay off tayo guys, no? Ay hindi lang po kailangan natin ng sipag at tiyaga, kundi mag-pray po tayo kay Lord. <laughs> Now, sasabihin nyo, ah, survival skills ba ang prayers? Yes, because during the time na wala kang trabaho, nadidepress tayo guys. No, nadidepress tayo. Nalulungkot, nawawalan tayo ng pag-asa kasi wala tayong trabaho. Pero kung you, we allocate time, at least five minutes araw, mag-pray, gumagaan ang loob natin at saka nadidevelop ang ating attitude, no, nga maging uh, lumapit tayo sa Diyos, no? Kahit hindi pa tayo makapaghanap ng ta- ta- uh, trabaho, Pray lang tayo at mag-apply ng trabaho, guys. Huwag nating sabihin, oh sige, mag-pray lang ako, hindi naman ako mag-apply ng trabaho. Mali yun. God helps for those who help themselves. Okay? So, ikaapat na yun na tip, no? So, I think yun lang muna, <laughs> guys, no? Ang mga tips um, para makasurvive, no? Kung wala kang trabaho, no? Mahirap guys eh, kahit sa ibang bansa ka, kung wala kang trabaho, mahirapan ka makasurvive. Yun lang po, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Mahal ko kayo. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Uh, ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. Love you all. Bye-bye.